18. 18 dirham 1 kg.
Walang 10-10.
No more 10?
No, 10. What 10 man?
Walang 10-10.
Only 10.
At mag-shopping na tayo guys ng seafoods dito sa Mina Fish Market, Abu Dhabi, UAE. Pwede kayong bumili at saka ipaluto kasi merong mga nagpapaluto sa labas ng Mina Fish Market. Ayan sila.
Ate, pwede rin magpaluto dito ha?
Ay, sige po. Susunod. O, diba? Mali ang daan natin. Thank you. Welcome to Fish Market, Abu Dhabi. Ayan yung timings niya, 8 to 9 p.m. 8 to 10 p.m. with weekend. Ayan ang socialing market.
Only 27 today. Only fresh. All coming today.
27 daw.
27 dirham only.
This one.
This one same. Huh?
18.
18. 18 dirham 1 kg.
Walang 10-10.
No more 10?
No, 10. What 10 man?
Walang 10-10.
Only 10. This one 35, 30 before. But
So yun guys, dito na kami sa loob ng fish market. O, di ba ang haggard? Mahangin sa labas. Hindi pala maantay.
1 kg lang.
1 kg. Ay, ito pang kilo. How much pusit?
20 dirham. 1 kilo more, 20 dirham.
This one, how much?
This one 30 dirham. 30.
30?
Yes.
This one?
This one?
How much?
This one 35. Sariwa. Very fresh.
Eh, doon magkano?
18 daw kilo?
Doon magkano doon?
Ganon din, 18.
Hindi, mas mataas.
Ba't walang masyadong bukas ngayon? Lapu-lapu.
15.
15?
How many piece, ma'am?
The puset, this one. 25? Guys, kasi 15 lang kilo. Ayan. Try natin tatlo. Ang gawin natin daing. Kuya, this 3 piece. 3 pieces.
Ah, muna dito na.
3 piece lang. Fish market. Ayun guys, tapos na kami mamalengke. Bye-bye.
May mga kulay naman dito.
Ayun guys, magbabas lang kami pa uwi para tipid. Let's go.
Ah, kunin mo yun. Dito ako sa likod ba?
Biya mata.
Yan ka. Ito. So, yun lang guys. Pauwi na kami at excited na kami magluto ng aming mga binili. Thank you so much for watching. Please heart, comment, and follow my page, Cheann Vlogs page. Bye!